Goodmorning, guys. Nagprito pala kami ng isda na tilapia. So, ngayon lang ako naka-video. Yung kanina hindi ko na-videohan kay nakalimutan ko, ngayon ko lang naalala. So, ito, pangalawang luto na to kasi yung unang niluto namin, ulam namin kanina. Kasi kumain kami. Kakatapos lang namin kumain ng breakfast. So, ang kinain namin kanina, bahaw. So, ito, nagsaing kami ulit para baon. Baon sa work. Ito yan, guys. Ito yung nagmarinate kasi kami kanina to. Wala na yung isda. Ito pa, meron pa dito isa. Dalawa pala na piniprito namin. Yan po. So, babaliktarin muna natin, guys. Yan, guys, yung prito, guys. Maghuhugas ako maya-maya pagtapos ko prito. Bumili kami ng itlog. Tapos meron dito Nissin, tsaka butter coconut. Nagbili ako ng ano, kasi para baon ni Princess. Tapos ito naman, tinapay. Tapos may bili din akong margarine. Itong tinapay, baon ko ito mamaya. Hindi naman lahat. Kukuha lang ako to. Meron pa kaming Royal, guys, na natira. Kasi yan, bumili si Princess ng Lady's Choice Real Mayonnaise kasi gagawa daw siya ng vegetable salad. Ewan ko lang kung bakit hindi siya nakagawa ng vegetable salad. So, bubuksan natin to. Bukas na siya, guys, para makahinga-hinga siya. Para makahinga, para hindi siya masira. Yung bigas namin, konti na lang. Then yung Wilkins, bumili ako kagabi ng tubig ng Wilkins kasi konti na lang yung tubig namin. Ayan, mga tissue. Marami kaming tissue, guys. <laughs> Ginagamit namin to kapag naglilinis kami sa lababo, saka pag nagprito kami ng isda, nilalagay namin sa ano para ano. And then, pag nagpunas kami sa mesa, yun ang ginagamit namin. Tissue.